Hi everyone! Kumusta kayo? Happy Thursday sa inyong lahat. Again, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon o magandang gabi sa inyong lahat saan mang parte kayo ng mundo ngayon. At sana ay maayos ninyong pinagdiriwang ang araw na ito na mapayapa. Hindi ako sigurado kung lahat sa inyo ay nakakakilala kay Catherine Camilon na isang dating beauty pageant contestant. Si Catherine ay taga Tuy, Batangas at siya ay twenty-seven years old. Naging palaisipan ang pagkawala ni Catherine na unang nireport na missing noong October twelve last year. Ayon mismo sa kanyang ina, tumawag pa si Catherine nung gabi bago siya inireport na nawawala at sinasabi nga niya sa kanyang nanay na nasa gasoline station siya sa Bauan, Batangas. Nakunan din siya ng C C T V na kung saan huli siyang nakita sa isang mall sa Lemery, Batangas. Pero ayon sa balita, ang talagang pinaalam ni Catherine sa kanyang nanay ay meron daw siyang meeting sa Balisong Channel. Pero ayon sa Balisong Channel mismo, December twenty twenty-one pa nung huling bumisita sa kanila itong si Catherine. At dahil na hindi na nakauwi itong si Catherine, ni-report na ng kanyang pamilya ang pagkawala ni Catherine Camilon. Pagkatapos ng isang buwan, may lumabas na na sinasabing mga persons of interest at later on ay naituring ng mga suspects dito sa missing case ni Catherine Camilon. At noon ng November twenty twenty-three, nagsampa ang Calabarzon Police ng mga kasong kidnapping at serious illegal detention kina Police Major Allan De Castro at kanyang personal driver na si Jeffrey Magpantay at dalawa pang John Does or dalawang hindi pa nakikilalang mga kalalakihan. May mga lumitaw ding mga testigo. Isa sa mga testigo, sinasabi niya na ang huling nakachat daw nitong ni Catherine ay ito ngang si Police Major De Castro. Meron ding lumitaw na dalawa pang mga testigo na kung saan sinabi nila na nakita daw nila na itong personal driver ni De Castro na si Jeffrey Magpantay at dalawa pang kalalakihan ay nakita daw nila na may inilipat na dugo ang babae sa isang sasakyan nung gabing nawala si Catherine. Ang tinitingnan na anggulo dito ng Calabarzon Police ay crime of passion dahil inamin din ni Police Major Allan De Castro na may relasyon nga sila ni Catherine. Inamin niya ito noong late twenty twenty-three pero nagbago ang kanyang mga sinabi dahil dininay niya ito nung humarap siya sa Senado noong March twenty twenty-four. At dahil nga dito, kinontempt siya ng Senado at pansamantalang ikinulong sa Senado. Pero hindi rin ito nagtagal at pinalaya rin si Police Major De Castro. Sinampahan din ng kasong administratibo si Police Major De Castro. Yung pagkakaroon niya ng bawal na relasyon dito kay Catherine Camilon, samantalang meron siyang asawa at dalawang anak, ay maituturing na conduct unbecoming of a police officer. At ito ang naging dahilan na natanggal siya sa kanyang pagiging pulis at nawala lahat ang kanyang mga benepisyo. Pero ito ay administrative case lang, so wala itong pagkakakulong na sentensya. Ito kasi ay sa police organization lang. Yung criminal cases niya na kidnapping at serious illegal detention na isinampa sa San Pablo City, Laguna Prosecutor's Office, iba ito dahil ito ay mga criminal cases. So isinampa ito sa San Pablo City, Laguna Prosecutor's Office at dito ginawa ang preliminary investigation. Pero lumabas sa balita ngayon na ibinasura ng Prosecutor's Office ang mga reklamo laban kina Police Major Allan De Castro at Jeffrey Magpantay at sa dalawang John Does. Marami ang nagulat. Pero ang naging dahilan ng Prosecutor's Office kung bakit ibinasura nila itong mga reklamong ito ay dahil naniniwala sila na kahit pa may relasyon sina Catherine at Police Major De Castro at meron talagang mga proof na mapapakita tulad ng mga pictures na kung saan ay magkasama sila. Pero ayon sa Prosecutor's Office, hindi ito sapat na ebidensya para, magsas- para makapagsabi or makapagturo na ito ang dahilan ng pagkawala ni Catherine Camilon. At yung sinasabi naman daw ng dalawang witnesses na kung saan nakita nila itong si Jeffrey Magpantay na may kasamang dalawa pang mga lalaki na inilipat ang isang babaeng duguan sa isang sasakyan ay hindi rin daw napatunayan dahil doon sa sasakyan na sinasabi ng mga witnesses, walang nakuhang blood sample doon na makapagpapatunay na may isinakay nga doong duguang babae at itong babaeng sinasabi ay si Catherine Camilon. So kumbaga, itong mga dalawang rason ng Prosecutor's Office ang, ang talagang nagbigay ng mabigat na timbang kung kaya nagpasya sila na ibasura yung mga reklamo. Kasi kung titingnan din natin, kahit pa sabihin na talagang may relasyon nga sina Catherine at itong si De Castro, at kahit pa mapatunayan ito sa pamamagitan ng mga pictures o mga exchange of messages nila na kung saan nagpapatunay na meron nga talaga silang relasyon, pero kasi hindi ito ang mga reklamong isinampa. Ang reklamong isinampa ay hindi tungkol sa kanilang illegal na relasyon. Kung hindi, yung pagkawala ni Catherine. Kaya nga kidnapping at illegal detention ang mga reklamo. At hindi yung illegal relationship nila ang iniimbestigahan o maituturong dahilan. Kaya nawawala itong si Catherine. Ang hinahanap kasi ng korte, dahil ang reklamo ay kidnapping at illegal detention, natural ang hahanapin nilang mga ebidensya ay yung magsasabi na talagang may nangyaring kidnapping at talagang may illegal detention na nangyari kay Catherine base sa mga isinumiteng mga ebidensya. Kaso nakulangan ang prosecutor's office na naging dahilan para i-dismiss nila yung mga reklamo. Pero para sa akin, it doesn't mean na inosente yung mga inireklamo na sina Police Major De Castro at ang kanyang personal driver na si Jeffrey Magpantay. Ang nangyari lang talaga siguro, maaaring kulang talaga yung mga ebidensyang isinumite para madiin itong mga inireklamo. Para din ganito yung nangyari kasi sa kaso ni Yvonne Chua Plaza ng Davao City na kung saan ang sinasabing mastermind sa pagpaslang sa kanya ay si Brigadier General Jesus Durante. Ang nangyari din dito nung naglabas ng warrant of arrest ang Prosecutor's Office, hindi kasama si Brigadier General Durante sa mga huhulihin dahil ayon sa korte nga, kulang ang mga ebidensyang nagtuturo na may kinalaman nga or siya ang mastermind sa pagkawala ni Yvonne Chua Plaza. So dito sa kaso ni Catherine, kahit pa lumalabas sa police investigation na itong si Police Major De Castro ang huling nakasama ni Catherine, hindi pa rin ito sapat na ebidensya na magsasabi or magtuturo na si De Castro nga ang kumidnap sa nawawalang si Catherine. Pero ayon naman sa Calabarzon Police, hindi pa rin sila titigil sa kasong ito. In fact, magsasampa rin sila ng motion for reconsideration. Kaso nga lang, kapag ka ganito, kapag ka magre-request sila or magsasampa sila ng motion for reconsideration, hahanapan sila ng, ng prosecutor's office ng mga panibagong ebidensya. So dapat meron silang ma-produce ng mga bagong ebidensya na talagang magtuturo na itong mga inireklamo nila ay may kinalaman na sa pagkawala ni Catherine para makonvince nila ang korte at para na rin mabaliktad ang naunang naging desisyon ng prosecutor's office. Sa ngayon, missing pa rin si Catherine. Walang nakakaalam kung buhay pa nga siya, kung buhay pa ba siya, or patay na. Pero ang kanyang pamilya umaasa pa rin. Kumbaga hindi sila nawawalan ng pag-asa na darating yung panahon na makakamit din nila ang hustisya para sa kanilang kapamilyang si Catherine. Siguro may pakiramdam na rin sila na maaaring patay na nga itong si Catherine, pero ang hinihingi lang nila ay managot yung mga gumawa nito.
Masakit po sa amin bilang kami pamilya na ganito ho yung magiging desisyon. Magdadagdag pa lamang po ng mas uh, higit pang ebidensya. Kung min ho ang kakulangan, kakalap at kakalap pa po ng ebidensya. Malaman ho namin kung ano ba talaga ang totoong nangyari sa aming anak, kung nasaan na ho siya.
And this is all for now, mga kaibigan. Hindi rin kasi natin masasabi na yung mga ganitong pangyayari ay wala talagang hustisya sa bansa natin. Ang hustisya kasi, ang kalakip nito ay mga ebidensya. Ngayon, kung hindi talaga matibay yung mga ebidensya, kahit gaano pa katotoo yung mga bintang sa mga akusado, hindi ito papanigan ng korte. Dahil ang korte natin ay nagbabase sa mga ebidensya. At ang mga ebidensya ay dapat beyond reasonable doubt or walang bahid ng pagdududa. Hindi pwede yung mga alanganing ebidensya lang dahil lalong-lalo na sa mga ganitong kaso na kung saan ang magiging sentensya sa serious illegal detention ay pagkakakulong ng habang buhay.
Hindi rin siyempre papayag ang korte na basta na lang masisira ang buhay ng sino mang inireklamo o nasasakdal nang hindi napapatunayan base sa mga ebidensya. And let's hope na sana makamit nga ng pamilya ni Catherine ang hinahanap nilang hustisya at sana matagpuan na rin si Catherine Camilon. Maaaring guilty nga itong mga inireklamo sa kasong ito. Yun nga lang, as long as hindi sapat ang mga ebidensya, walang masesentensyahan. And this is all for now, mga kaibigan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panunood. Enjoy your day, everyone. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay, and God bless.